Andito tayo ngayon guys sa Robinson Place, Palawan ng Puerto Princesa City. Tutur ko kayo guys dito sa Robinson. So ayan guys. Ayan siya. So nandito tayo sa highway. Tatawid po tayo.
Tara, tawid tayo.
Ah, mga kasama ko pala si Idol Gemma. Yan. Pasupport sa kanyang page, Gemma Ribotabo.
Wala na akong page na.
Ay, wala na siya page. Facebook, ano lang siya. Profile.
Tawid, tawid.
Patawid pa tayo? Mm-mm, tatawid tayo. Ayan, doon tayo tatawid dito sa area na to guys. Kasi yan ang line. Tingin-tingin tayo.
Grabe mo dyan eh.
Ayan. Dito na kami guys. Tumawid na kami. Nakatawid na pala kami. May kikitain lang kami guys. May kikitain lang kami ng aming ano, secret <laughs> secret followers. <laughs> Ayan guys.
Magic.
Ayan guys. Salamat sa ano, sa blessings na binigay ni Lord para makapalo at check up ang aking kapatid.
Maghanap kami ng ano.
Gumawa tayo ng paraan. Sana kaya si ano, si Auntie. Shoutout kay Auntie Choli, siya ang ating nahiraman. Nakahiram tayo ng pampa-follow up check up ng aking kapatid. Wala talaga akong ibang alam na mahiraman guys, kaya si Auntie. Ayan, papasok na tayo guys. Ayan, sundan nyo na lang ako guys. Samahan niyo ako sa aming pamamasyal. Charot, hindi asin pamamasyal guys. Pupunta kami sa Advente. Sa doktor ng aking kapatid. Ayan, papasok na tayo. Saan si Auntie Choli? So yan guys, nandito na ako guys. Ayan na oh. Antay mo si Auntie, may video lang ako saglit. <laughs> Ayan guys, ang ganda ng view guys. Ang ganda.
Para sa Pilipino.
Hindi pa naman naka-video ka na. <laughs> Ayan oh.
So
Guys.
every corner of Pag-asa Island whispers stories of bravery, resilience, and Filipino community.
Ayan si Usag. O, tingnan mo, grabe niya kasaya, oh.
It's not just a destination, it's a cultural.
Kala mo nakawala sa hula.
Ayan guys, ang ganda ng view dito sa sa Robinson. Ah, Chinese, so Chinese New Year.
Hey, do you know what's special about the West Philippine Sea?
Ganda decoration nila.
Let's try it. Amidst these waters lie more than just the sea.
Ayan guys, tour ko kayo guys. Ang ganda guys.
It's a lifeline, providing livelihood for and countless families.
<laughs> Nakagala, kala mo nakagala. Galang kunwari lang.
But it's not all smooth sailing.
Baka Jollibee sana tayo someday.
Meet and they find the beautiful biodiversity.
<laughs>
Beyond the typical Island significance, it's a tapos
Oh. Pagkatapos namin sa Robinson guys, pumunta na kami ng Provincial Hospital. Nag-try kami, nag-second option guys. Kaso sarado na at pinapabalik kami ng Wibis para sa follow-up check-up ng aking kapatid. Pero totally ang totoo niya na ay talagang sa Adventist talaga siya. So nag-try lang kami doon kasi kulang po talaga ang aming cash money para sa kanyang pagpapalo up. So salamat na lang sa mga nagbigay, pero kailangan pa namin talagang dagdagan ang pera na yun para makapag-follow up check up na kami. So waiting na lang kami kung kailan dumating yung pera na aming inaantay. Uh, wish na pagkalooban ng Diyos, no, na may po na puso ng tao na biyayaan tayo at bigyan tayo. Naawa din kasi ako sa kapatid ko, wala akong magawa eh. Thank you.